Hi guys! For today's video, uban na pud ko sa akoang a day in my life. So for today's video guys, magluluto po tayo ng talong. O, kasi yung kasama ko sa trabahoan is binigyan niya ako ng maraming talong kasi may farm sila. So ito guys, lulutuin ko ngayon lahat na ng talong niluto ko guys. So ito yung ano natin, uh, menu, o, di ba? First natin lulutuin yung adobong talong. So magsasahog lang tayo nito ng century tuna at saka may sili din tayo para mas maanghang siya kasi wala akong anghang na century tuna. So kaya ito na lang nilagyan ko ng sili. At dito naman sa labas, nagpaihaw ako ng talong at saka yung isda inihaw na rin sa husband ko. So ito guys, nag-start na pala ako dito o ginigisal ko lang yan tsaka nilunudan ko <laughs> ng kano sili. So pagkatapos niyan, okay, lagyan lang ng magic sarap o tak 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 tak, and then ukayin mo, o haluin mo, haluin, ah, basta mauna na siya guys. At ayan na, so tapos na yan guys, ready to ano na yan, serve. So dito naman sa labas, inasikaso ng husband ko at ni Attorney Carlo Fortuna. O meron pang nagbabantay dyan ha. Binabantayan ang aming sinugbang talong. So ito na guys, ready na oh. Nagpatikim-tikim pa ako dyan, oh, di ba? Perfect talaga. So ito yung sinugbang talong. So kunin natin yung balat para gawin natin tong tortang talong. So dito naman may isda pa siyang inihaw. So ito binabalatan na ng kasama ko dito. May uod pa talaga, o ayan. So normal talaga yan sa talong, no. So kinuha naman namin yun, yung uod. So ito para sa tortang talong, nagbiyak lang tayo ng tatlong itlog, tsaka niligyan ng magic sarap, bombay at tsaka kamatis. So pagkatapos niyan, so isa-isa na natin dinidip at tsaka ilagay na dito sa mantika, sa mainit na mantika. Wow, di ba? So pagkatapos niyan, madali lang naman yun maluto. So pagkatapos mag golden brown na yan, okay, haunin na yan. O haunin ba? O basta kunin mo na yan para hindi mapagod. Pagkatapos dito naman si Sky nagpa-comfort-comfort. Parang lugi siya guys kasi hindi siya pwede sa talong, pero may isda naman. So hindi siya mag-alala, may ulam pa rin siya. Ito na yung ulam natin guys. Adobong talong, sinugbang isda, at saka tortang talong. O, diba? Sa lahat ng mga gulay guys, ito talaga yung favorite ko, mga talong-talong. Ang sarap talaga ng talong. Kung papipiliin ko sa palaya at saka talong, I must go with this. Super sarap talaga nito. O, kayo ba dyan? Kumakain din ba kayo ng talong? O, ayan na guys, sarap talaga ng kain. So ito na. Nandito na tayo sa best part. So diri na lang kutob guys, hanggang sa muli, hanggang sa susunod kong content. Uh, see you in my next vlog. Bye-bye!